Maraming humahanga sa kanilang friendship dahil sila'y sanggang dikit talaga at para na rin magkapatid. Pero ano ito? Nabuwag daw ang kanilang pagkakaibigan dahil sa lumalalang galit at matinding pananakit. Ang sana'y B F F o Best Friends Forever naging F O or Friendship Over.
Mela, bakit naman ganun? Dapat hindi mo na sinaktan yung anak ko.
Hoy, Iyah, hindi mo ako masisisi bakit ko napatulan yung anak mo. Bully yung anak mo eh.
Sana hindi mo na pinatulan yung anak ko. At sana tinawag mo na lang ako at sana ako na lang ang dumisiplina sa anak ko.
Siyempre, kahit sinong nanay makita sinasaktan yung anak, pagtatanggol yun.
Mela, huwag kang makisali sa away ng mga bata at huwag kang manakit dahil hindi mo anak yun. Kailangan sabihan mo lang sila.
At heto na ang best friends noon na worst enemies na ngayon, Iyah at Mela, harapan na! Okay, ano ang punot dulo ng dating magkaibigan pero ngayon magkaaway?
Ah, ano po, dahil lang po sa bata. Ah, pinatulan niya po.
Sinong bata?
Ah, anak ko po. Ah, binuga, kung ba may nagsabi po sa akin na, na inaway niya po, eh, pinatulan niya po yung anak ko.
Ilan taon na yung anak mo?
fifteen po.
fifteen.
Opo.
Anong pinag-awayan nila?
Ah, binuli daw po yung anak niya dahil tinataas daw po yung palda. Ang nangyari, ang ginawa niya po, sinabunutan niya po yung anak ko. Tapos, pinalo niya, ah, pinatukan niya po sa ulo.
Sumali siya sa away ng mga bata.
Tapos, yung nangyari po nga yun, tinawag po ko sa amin. Ah, tapos sumugod nga po ko, yun nga, pinaliwa, pin, tinanong ko siya. Sabi ko, ba't ganun? Sasalita siya. Ang nangyari, tinalikuran niya po ko.
Okay.
Pagkatalikod niya sa akin, salita pa rin ako ng salita, paliwanag ako ng paliwanag kung bakit niya nga inano, hinablot ko yung buhok niya. Doon na po kami nagkasakitan.
Tumindi pa ba ang pag-aaway?
Opo, tumindi pa po.
Ah, tumindi pa.
Opo.
Anong nangyari na naman?
Hindi naman ano, ang nangyari, kada maglalakad po ako, pupunta po ako sa talipapa kasi siya po, nagtitinda po siya ng puset, ihaw-ihaw. Ang nangyari po, kada ano, dumadaan ako, nagpaparinig po siya.
Eh, sinabunutan mo eh.
Nagpaparinig siya. Ang sabi niya sa akin, ako na daw mamang, ako na daw may kasalanan, ako pa ang matapang daw po. Tapos dinuduraan niya ako. Ayun.
Mali na yon, may pagdura pa.
Ang, kaya ang ginawa ko, hindi ko na rin po siya pinatulan. Inisip ko nga kasi magka, talaga magkaibigan kami. Hindi ko na po siya, ano, hindi ko na siya uli pinatulan.